Kamachi!
Yun guys, good morning. Dito na naman tayo mga kamachi sa dating spot. Ayan, tingnan natin huli ni Kuya. Nakahuli na siya ng oh no. May malaking bangus na siya. Ayan. Tsaka banak. Tapos gaong. Ano yung isa kuya? Samaral. Ayan, masarap na isda, samaral. Ayan. Ayan, unti-unti na dumarating yung mga tropa. Ayan, oh. Ayan, dito lang yan sa Malawaan. Mga dating ano, place natin. So yun guys, hagis-hagis rin tayo. So yun. So yun guys, dito pa rin tayo. Still waiting. Ano, medyo sumilong tayo kasi mainit doon. Wala tayong silungan. Ah, dito ako pumwesto sa dati. Ayan. <clears throat> Medyo malayo ang dawi kasi nabulabog daw kanina sa lakas ng alon. Ayan, si Tatang nakahuli na ng isa. Yung mga tropa nandoon. <clears throat> Kaya dito muna tayo, tiyaga muna tayo dito. Uh, maya maya uwi na rin tayo. Yun. Yun. Yun, naglalaro doon. Pupunta tayo doon sa may ano, tapat doon sa may Hiralis. Subok tayo doon kung anong meron. <clears throat> Pag wala pa rin, uwi na tayo. Ayun. Ayan, ayos ko na yung gamit natin para makalipat muna doon. Kasi ano na, mag alas otso na rin. Tsaka madalang naman dito. So yun. Punta muna tayo sa kabila.
Yan guys, wala pa rin daw eh. Ayan, puro batalay nakaabang. Liliit yan. At saka mga lapis na naglalaro. Ayan. Sobrang babaw pa kasi ng tubig kaya nasa malayo pa sila. So yun. Baka uwi na tayo kasi may pasok pa ako ng one o'clock. Oo. Ayan, mga tropa. Ayan, hintay pa rin sila. Hintay pa rin sila. Ah, puro batalay oh. Ay guys, punta natin dati spot kanina. Natin natin yung tropa ng huli ng langa oh. Ayan oh. <laughs> Nakakailan ka na? Oh, laglag na isa. Ayan oh. Dami na siyang huli. Hmm. Ayan, sunod oh. Oh, diba? Pamain niya sa batalay. So, <laughs> ano lang oh. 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 Ha.